So, eto na po. Medyo mainit pa. In-slice ko na kasi gutom na ako. <laughs> Baka makatulog pa ako. Mamaya ako na makain. Hello po. Magandang araw po mga OFW at mga hindi rin OFW. Kumusta na po kayo? Ngayon, madalang po ako mag-vlog. Alam niyo naman po yan, maraming gawain. May isi-share lang po ako sa inyo na dati na po gumawa ng relyenong bangus, baka hindi niyo makita, gagawa ulit tayo. So, ito po, mabilisan lang, hindi na natin pagtatagalin. Pakita ko sa inyo ang mga ingredients. Dalawang bangus po ito. Sandali lang po. So, ito na po yung mga ingredients na gagamitin natin sa ating relyenong bangus. So, ito na po yon, yung dalawang bangus. Ayan. Tapos, ayan po yung laman niya. Hinimay ko na siya. Hindi ko na pinakita sa inyo, pero in-steam ko lang po siya. Meron naman po akong dating naka-vlog nito. So, ngayon, gagawa tayo ng panibago ulit. So, ito po, yan. Bawang, sibuyas, at saka red bell pepper, onion leek, asin, raisin, at saka green peas, patis, kalamansi, at toyo. Gagamit din po tayo ng ground black pepper, pero buo pa siya, ayan. So, ayan o. Ready at saka egg, ayan, para po mamaya pakikita ko sa inyo. So, ayun po, nagpapainit na ako ng frying pan. So, igigisa na natin para, <laughs> ayan. Ayan. So, isusunod ko na po yung sibuyas para sabay na siyang maluto. So, ayan po, luto na yung sibuyas. Susunod ko na po itong bangus. Ayan. Naku, marami ata. Di bale, pagka hindi kasya, pwede po natin yung gawing spring rolls o torta. So, ayan, lalagyan ko na po siya ng paminta. Lagyan na natin itong mga bell pepper, green peas, tsaka itong pasas, lalagay na rin po natin. Ayan.
Ayan, sasabay-sabay na natin. Kasi luto na yung ano yan, lulutuin na lang natin gulay. At kahit po half cook yung gulay niya, yung mga sangkap, pwede dahil ipapre po natin yung relleno. So, hindi siya malalabog. So, <clears throat> lagyan na po natin ng patis, toyo, mga 1.5 tablespoon, ayan. Yung patis, ano rin, ganun din. Ilagay ko na lahat. Ayan. So, atin po siyang haluin. Ayan. Antayin lang po natin siya maluto ng konti. Ayan. Maingay yung aking alaga sa taas. Naiinip siya. Ayan. So, ayan na po siya. Gewang-gewang. Ayan. So, luto na po siya. So, ngayon titikman ko na lang po siya kung tama ang kanyang alat. Kasi hindi ko pa siya nilalagyan ng asin. Tikman ko ba? Ang sarap. Sakto na lang. Sakto. Ito na lang po lemon. Dito ko na lalagay sa sandok ba ako man. <laughs> Ayun. Ayan. Kumpleto na ating rellenong bangus. So, i-off ko na po siya. So, eto po siya. Pinalamig ko muna. Lalagay ko. Hinati ko po siya. Hindi naman po hating-hati. Ito yung iba. Kasi baka hindi magkasya sa dalawang bangus. Sumobra. Eh, masarap po yan gawing Shanghai fish. Pwede po ng spring rolls, dagdagan nyo lang ng celery, tsaka gulay. So, ito po yung minix ko, tatlong itlog. Para siya magkapit-kapit. Ayan. Hindi ko na po siya nilagyan ng asin kasi kakaunti lang naman tong bangus. Tapos may toyo't patis na, sakto-sakto lang po sa akin. Baka naman mapaalat, hindi po maganda yung maalat sa ganitong recipe. Wala nang remedyo. Kahit po lagyan nyo ng ketchup, isawsaw sa ketchup, ketchup kasi sakto rin yung lasa. So ito po, susubuan ko na po si bangus. Ito dito. Mano-mano lang. Ito ang pinakamahirap eh. <laughs> Teka, may naisip ako. Dali po. Meron nga embutidong ginawa. Hindi pa ako nakakakita ng embutidong malaki yung bibig. So ito, in-improvise ko ito para sa longganisa. Hindi ko siya itinatapon kasi para hindi na ako magkakat yan. Susubuan ko siyang ganon. Yun, perfect. Suksok-suksukin lang. Pero kailangan talaga suksukin. Kaya dito nga ano. Rolling pin. Ayan, nakikita nyo ba? Ayun. O, kita nyo? So, ilapit ko kaya. Ito po gagamitin natin frying pan. So, ayan. May technique ako nakuha. Ito yung rolling pin. Ayan. Ito na siya. Yan. So, hindi na tayo mahihirapan. Yan, nagka-idea na naman ako. Ayan. Yun. Ayan. Diba? Galing, oh. Mukhang mabubusog ito. Dagdagan ko na. Kayang siksikin malaki bangus. Tsaka konti lang nilagay kong gulay. Yan. Pag kinapos, dagdag ulit, dagdag na lang ng egg. Kasi pag kinat ko po, pampatibay egg at saka pampasarap din, syempre. Ayan. Napakayami. Ay, ingay. Pasensya na ingay ng mga alaga. Naglalaba kasi ako sa taas, narinig siguro yung, bumabaha doon. Ayan, o, kita niyo. Idea. Yung ginagamit ko sa longganisa, may pakinabang pala dito sa ating bangus. Kaysa suksok ka ng suksok ng daliri mo. Oh, rolling pin na lang. Oh. Tapos bago po natin i-fry, gugulong natin sa flour, all-purpose flour. Susubukan ko naman po doon sa rice flour. Ayun, oh. Pareho din naman yun eh. Kasi rice medyo malutong-lutong. Ay, nabondat na siya, oh. Okay ah, okay nga ron. Manyaman, kaayo, naimas.
Inaalala ko eh, nanay ng kaibigan ko nung araw, na teenager pa kami. Pinagmalaki niya magka, ano raw siya, relyenong bangus. E pinreezer niya itong balat, tsaka yung laman niya na i-steam niya. Sabi niya, para madali. In-steam niya, hihiwalay niya yung balat. Naluto siya balat. <laughs> Tuwan-tuwa ako. Lumabas ng torta. Tawa lang siya ng tawa. Hindi man po kailangan lagyan yung ulo kasi ulo, pan-display lang yan, malalaglag lang. Ayan. Ito. Palagay ko ano lang ito. Ayan. Tama ba? Yan, botchog na siya eh. Isa pa. Ang sarap po nito. Tamang-tama yung asim na nilagay kong kalamansi. Kung wala pong kalamansi, pwede lemon. Ayan. Ito po siya. Ayan. Kita nyo na. Ano na siya? Botchog na. Ayan. Yung isa naman. Nako, pasensya na po. Dito na lang po tayo magluluto. At doon kasi napakahina ng apoy. Ang tagal-tagal pa. Tapos, oblong pa itong aking kawali. Bilog naman yung ano doon. Ayan, plate. Pero hindi ko maipakita sa inyo. Ibabaksak ko ng hawak ko yung camera. <laughs> Sandali po. Makikita nyo na lang sa kawali na. Ayan, i-ready ko na lang. Ayan. So, ayan na po. <laughs> Kukuberan ko siya. Ito po ay pang-cover ko. Ayan, yan yung aking ano, lutuan ng chapati. So, yung malinis ang aking ilalagay sa loob. Ito yung puwit niya yan. Ayan. Para maluto siya. So, ayan po sila. Pwede naman sila ng sabay. Ayan. Pinadapa ko yung isa para maluto yung likod niya. Ayan. Ayan. Pasensya na. Hindi ko mailuto doon sa kabila kasi mahinang-mahina apoy doon. Grabe naman. Ang tagal. Abutin ako ng siyam-siyam. Ayan, biniling ko yung isa. Ang ganda niya para siyang tinapa. Ayan o. Dahan-dahan ko lang po apoy kasi masusunog yung gitna, yung gilid hindi. Dahil ano lang po ito eh, hindi siya pahaba.
Mahaba itong aking ano eh, kawali. Pang isda talaga. Ayan, saktong-sakto. So, ito na po. Hinango ko na. Ayan, <laughs> mainit-init pa yung isa. Yan ay finished product natin. Bago po tayo mag-eating portion, palalamigin ko siya para pag in-slice siya, buo-buo. So, ayan po siya. Ayan, pwede pa ako matulog. <laughs> So, ito na po. Medyo mainit pa. In-slice ko na kasi gutom na ako. <laughs> Baka makatulog pa ako, mamaya ako na makain. Ayan, so isi-set ko lang po si camera at eating portion na tayo. Eating portion na tayo, pagod na, gutom na. So, magkakamay lang ako. Ang gagamitin ko pong sarsa, sausawan, itong Jufran Red Hot Chili Sauce na, ano ba ito? Basta, Red Hot Chili Sauce. So, meron po tayong ano, pampagana. Alin po kayo? Shout out po sa kay Maria Cristina na taga Macau, yung na-meet ko doon na followers ko, tsaka yung kanyang husband, at tsaka yung kanyang family, taga Meycauayan sila, Bulacan din, pero from Guimba pala sila. Ayan, tagay muna, kampay-kampay, pampagana. Ang init kasi doon eh, doon ako nagluto sa labas. Ko, bahala na si Batman dito, uric acid, pero light lang to. Trip ko lang po. Kasi ano naman yan eh, sa nako, ito. Mainit pa siya, uy. Ayan po, oh. Sarap ah. Ay, nasubo po para sa inyo. Ang sarap. Eto na siya. Uy, dami. Napagkahalata. So, ito po, unang tikim, natikman na eh. Ang ganda pala i-fry doon sa ano. Ano ito eh, hindi pa siya flour, kundi ano siya, rice flour. Hindi siya yung ano, yung maputok-putok. Hindi na nagayak. Sarap. Namiss ko kasi. Nung isang araw ko pa ito na ano, kasi nung galing kami Macau, sobrang pagod ko lang sa tulog, puro pasyal-pasyal kami doon. Natrangkaso ako, nilagnat ako, tulog lang ako ng tulog. Tapos pag nagising ako, yun nga, nagsinampalukan ako, yung buto-buto, makita ko may buto-buto, may mga sangkap naman akong gulay, tsaka sampalok doon na pinreezer ko. Sarap, pati si Coco, gusto yung sabaw na ano, yung sinigang. Gusto pa niya maasim, mana sa mami niya, si Kim. Kaya ayun, na-miss ko ito, sabi ko, isa kaya lang matrabaho, sabi ko, nanghihina pa ako, nahihilo ko. Eh, ang sarap-sarap.
Medyo nalanat na nga yung kinuha ko yung kalamansi ko dun eh. Nakaprepara naman po talaga ito. Nalulutuin ko itong week na to. Kaya lang, na-delay, na-delay. Gawa nga ng kasakit ako. Ayan. <clears throat> Eh, para mabilis gumaling, kumain na kumain ng masarap. Sarap. Pasensya na kayo, madalang ako mag-vlog. Tapos ang pangit pa ngayon ng lutuan ko. Paayos ko ito. Gusto ko din magluto sa kabila. Shout out kay Merlin Reyes at saka kay Paring Alvarez. Oh, na-mention na naman kita ha. At saka yung ka-reels ko na. <laughs> Si ano, si G, si Evelyn Tano rin. Naku, nainggit ako doon sa kanyang mga isda huli ng anak niya. Oo, ma'am, sarap nun. Ako naman ngayon mangiinggit sa inyo. Ang hirap kayang gawin ito. Pag mahirap gawin, masarap. Ibibigay ko kay Mark yung isa. Dito sa amin ni Gary yun. Yummy. Tapos may tomato cherry pa ako. Ay, sarap, matamis. Para siyang red grapes. Macau ko pa yung binili. <laughs> Pati ito. Blueberries. Mura dun eh. Sarap ng tomato cherries. Dala ko si Mark. Kaya bumili niyan. Yung buto gusto kong tanim. Baka sakaling tumubo. Diba? Bagay na bagay, mga lasa. Yan. Siyempre, matanda na tayo. Enjoy na natin buhay natin. Kung ano yung gusto natin, gawin natin. Di po ba? Kaysa pagmumukmuk ka, nga, walang mangyari sa buhay mo. Mag-enjoy ka, kumain, matulog. Magtanim-tanim, magluto.
Ang sarap niya, ah. Maanghang. Matagal akong hindi kumain ito eh. Yung Jupra na yan, yung hot sauce. Pero bagay siya, sarap eh. Ang sarap ng sisi ayun. Tubig-tubig. Sarap. Manamis. Bagay na bagay talaga, manamis. Binibili akong grapes, maasim, matamis pa to ah. Ang sarap ng pagkatamis niya. Sarap kumain. Bagay lahat. Walang tulak kabigin. Habang nagluluto ako ng lansones, pinapapak ko kanina. Malalaki ang buto. Yung mga tsamba ng lukong. Lukong. Yung galing sa Davao tsaka Camiguin, ang sarap ng lansones na to, no? Pero ang sarap nitong kamatis, ha? Tomato cherry. Babawi na lang sa pagkain, sa pagluluto, putol-putol. Sinubukan ko buksan itong tangke, sumingaw, natakot ako. <laughs> Tagal kasi hindi nagamit. Ang sarap ng kamatis, yung tomato cherry. Baka maubos ko, hindi ako magtanim ng buto ah. Hindi siya maanghang ah. Nanunuot lang sa mga dila ko't gilagid. Labi. Ang tamis din itong orange. Sunkist.
Yung balat niya may tinik. Sumiksik. Matabang pala itong sandig. Hindi siya masarap. <laughs> Yung sa mukha. Sarap yung pulang kabayo. Strong. Wow. Control, control. Maanghang siya talaga. Sarap. Sarap kanin ko. Lambot. Maanghang na. Wala na. Sa labi ko pa, ano, dila. Control. Nga. Manyaman. Yaya. Sarap lang. Sa subo. Nahinaya ako sa itsura. Sira yung forma. <laughs> Ayan. Ayoko na yun, matabang. Paano po? Ako'y inaantok pagka nabubusog. Ang sarap. Ang tira ko kasi sa anak ko yung lalaki. Yung nasa taas. Ito naman kay Mark. Tingnan natin ito. Tinikman ko na ito, dalawa binili namin. Kinain namin sa airplane yung isa.
Maasim. Matamis pa ito, may cherry. Kung paano po, pwede nyo rin itong ihanda sa Christmas yung ating relyenong bangus. Ang laki niya. Ang ganda magprito sa prituhan ko. See you po next video na lang. Pag sinipag uli, nananaba na naman ako. Bye-bye!